Hello guys, good day po sa lahat at magandang buhay. So eto nga guys, may barya tayo dito. Halagang 1,100 yata to or 1,200, hindi ko na matandaan guys. At eto nga, muli tayong magko-coin hunting at hindi nga tayo nakapag-upload ng nitong mga nakaraang araw ay naging busy tayo guys, kaya wala tayong upload. So good news, eto magbabalik ulit tayo dahil may barya na ulit tayo, kaya lang konti lang. Ito yung galing sa 5 piso wifi ng aking kapatid. So kukunin natin dito lahat guys ng 5 piso na NGC. So yun ang unahin natin guys sa ating coin hunting. Uubusin natin yung 5 piso na NGC dito. At ayun nga, naging busy tayo nung mga nakarang araw dahil nag-debut yung aking anak at graduate. So kaya hindi tayo mga nakapag-upload ng mga nakakaraang araw. Okay. At eto, kunin natin guys yung lahat ng 5 piso dahil wala naman tayong ganong hinahanap dito sa 5 piso na to kundi ang error at yung pros. Yun lang yung ating hahanapin dito, kaya uubusin na natin yung 5 piso na to. So ayan, piliin lang natin guys. So sana samahan nyo akong muli dito sa ating coin hunting. At shout out na natin ang mga nagpapa-shout out sa atin. So shout out kay Leopoldo Sokwit. Sokwit ba? Tama ba guys? Leopoldo Sokwit. At shout out kay Carlito Itchan. So ayan, 3378 Carlito Itchan. At shout out din sa idol natin na si Loreto Ventura Jr. So, ayan guys, at shout out din kay user at user WLI HT8REC3T. So ayan, shout out sa inyong lahat mga sir, mga ma'am. At eto nga guys, kukunin natin ang lahat ng 5 piso. So wala na tayong ititirang 5 piso dyan. Hindi ko lang matandaan guys kung 11 ba to o 12. So malalaman natin yan pagtapos natin sa ating coin hunting. So bibilangin natin yan.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
So ayan guys, hinati natin sa dalawa. 115 ang isa nito. So ibig sabihin 230 to na 5 piso. Yan, at magko-coin hunting na muli tayo guys. Pero syempre bago tayo magsimula, maraming salamat sa aking mga subscriber na patuloy at solid na sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys, at sa mga silent viewer natin, maraming salamat. At lalong lalo na po doon sa nag-share ng ating video at sa mga patuloy na sumusuporta at nagla-like. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. So tara, umpisahan na natin to. Round type to guys, at may pailan-ilan lang na nonagonal na halo. Okay. Ang first coin natin, round type tayo, 2018. So, common. Pros ang hinahanap natin dito guys. At saka RED na error o kung ano mang error yan. So, kukunin natin yan. Okay, common. Next coin, 2019. Common. And 2019. So, ayun. Ito na nga guys. At wala yung ating panilip yata dito ah. So kung nakikita nyo guys, ayan, meron yata tayong die crack na naman na makukuha. So nung huling video natin, nakakuha tayo niyan sa nonagonal. So eto sa round type. So silipin lang natin guys. Ayan oh, yung guhit na yan, kung ano ba yan. Baka scotch tape lang yan. So itatabi lang muna natin dyan yan guys. Okay, proceed na tayo dito sa ating coin hunting. Common, 18. Next coin natin, year 2018. So common. Next coin natin, 2019. Common. Next coin, 2017. So common lang din yan.
Sunod natin, 2018. Frost ang ating hinahanap dyan sa 2018 na madalang na rin talaga. Yung 2019 na reverse frost, so medyo madalang na rin guys. Kaya pag nakakakuha kayo niyan o naisukli sa inyo, itabi nyo na. Dahil sa mga susunod na panahon, sigurado yan, magiging hard to find na yan. Or semi hard to find. Sayang naman kung hindi kayo makapagtatabi. At syempre, maraming salamat din sa mga kapwa ko coin hunter at sa mga idol natin na coin collector. So maraming salamat sa inyong lahat mga ma'am, mga sir. At ang sunod natin na coin ay 2019. At isa pang 2019 ba? 2018. So, ayan, next coin natin, nonagonal. So tignan nyo guys, napakaganda ng nonagonal. Frost type. So ganyan ang frost guys. Yan. At ito ay year 2020. At kumpleto na nga tayo niyan guys. Kaya hayaan na natin dyan yan sa sirkulasyon. At ang ating sunod ay year 2019. Common. Sunod natin 2018. Common. Next coin 2019. So common lang din. At eto nga guys, ang ating last coin sa ating first batch, year 2018. Ayan, bokya tayo dito guys sa unang batch. At dito naman tayo sa ating second batch. Tignan natin, baka makadali tayo. Isa lang pala yung nonagonal dito guys. Dito wala na. Sana pala rin tayo dito ng error sa second batch. Pero syempre, bago tayo magsimula, baka po hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel guys. Pasuyo na po ng subscribe button dyan sa ibaba. At yung notification bell po, huwag nyo pong kakalimutan para po updated po kayo sa mga coin hunting natin at coin update. At syempre, pasuyo na po at i-share natin yung ating video at i-like. Share nyo po sa mga kaibigan nyo guys. Okay, proceed na tayo. First coin natin, 2019. Common. Next coin, 2019. Sunod natin, 2019 ulit. Common. 2019.
Puro 2019 yata ngayon to ah. Okay, next coin, 2018. Reverse frost na 2019 ang ating hinahanap. Ngunit wala pa. At sa 2018 naman, ayan, reverse harap at likod. Okay, next coin, 2019, common. Sunod natin, 2019. Ganda pa ng condition. Para kang nananalamin. Year 2020. At yan ay kompleto na rin tayo. Kaya hayaan na natin dyan. Ba, may nonagonal pala. Parang bilog na bilog yata to. So sisilipin ko lang to guys. Halos wala nang kanto guys dito sa gilid oh. Nonagonal. Okay, anong year to? Year 2020. Pero kakapiraso yung kanyang ano. At kompleto na tayo nito guys. Kaya hayaan na natin dyan yan. At proceed na tayo dito. 2018. Common. At ito ay nag-corrosion na oh. Common. Next coin, 2018. Common. 2019. Next coin natin, 2019. Next coin, 2019. Na ayan guys, reverse frost. Nakadali tayo ng isa. Napaka ano rin ito guys. Ito yung madalas natin makita eh. 2019, ang madalang yung year 2018 na frost. Okay, next coin, 2019, 2017. Come on. Next coin, 2019. At ayan, dalawa. Frost din to guys. Ayos. Hindi naman tayo nabokya. Next coin natin, 2018. Common. Next coin, 2019. Ano ba nangyari dito? Wala naman. Next coin natin, ang ating last coin guys sa ating coin hunting. Year 2019. Okay, so ayan guys, nakadalawa na naman tayong reverse frost na year 2019. Ayan.
Dalawa. Okay. At i-update natin to guys. Ang madalas i-alok sa atin sa ating FB page. Mine-message nila sa akin lagi ito guys. Itong year 2017 na nunag ay na round type ng NGC 5 piso 2017. So sa mga nag-aalok sa atin, eto panoorin nyo to guys. Tara guys, punta tayo sa N.Numista, ang ating source sa ating coin update. So ayan guys, round type na 5 piso. At ayan ang kanyang features at ang kanyang composition, nickel plated steel. So ayan, at diretso na nga tayo guys dito sa ating i-update na year 2017. So ayan siya guys, year 2017. At may frequency siya na 29%. At ang kanyang price appraisal or collector's value guys sa very fine condition, 33 pesos. At dito naman sa extra fine, 38 pesos. Sa AU condition, 57 pesos. At sa uncirculated ay 63 pesos. So ayan guys ang kanyang price appraisal. So far, siya ang top 1 dito sa ating record sa Numista, 63 pesos. So sinundan siya ng year 2018. So ayan guys, ang kanyang collector's value ngayong 2024. Siya po ay top 1, 63 pesos. So 29% ang kanyang frequency, kaya masasabi natin common lang to guys. Ang year 2017 sa mga madalas mag-alok sa atin ito. So hindi ko po kailangan to guys, napakarami ko nito. Okay guys, maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. Sana po panoorin nyo hanggang dulo sa mga nag-aalok natin sa atin nito. At maraming salamat sa inyong lahat guys. Keep safe always and God bless.